Kayo po, nung nagsimula kayo, kailan kayo naka-invite ng tao? Mabilis ba? May naniwala kagad sa'yo?
Hindi.
O marami nagduda sa'yo?
Marami nagduda.
Ah, di ba? Lalo na mga kapitbahay mo. Sasabihin sa'yo, oh, pati naman ako, lulukoy-lukoy mo. Sabihin mo, gagaling ako dyan. Ano ka? Doktor? Di ba? Di ba ka na ba ngayon? <laughs> Di ba? Ah. Akala ba? Punta ka sa kapatid mo, sabihin mo, talaga ba? Sabihin mo, gumagaling ako dyan. Dati ano ka lang naman eh. Di ba? Ang daming duda. Bakit? Kilala ka eh. Kaibigan mo. Kaibigan mo, imbitahin mo. Hindi na pupunta sa bahay mo. At magtatago na sa'yo. Bakit? Ayaw nila sumama sa D X N. Nangyayari ba yun?
Yes.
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 Pero imbitahin mo ibang tao. Mas mabilis maniwala sa'yo. Bakit? Kasi hindi ka nila kilala. Tama niyo po?
Yes.
Kaya mas mag- para sa akin, mas maganda pang imbitahin ng ibang tao na hindi ka kakilala kaysa sa kakilala mo. Nakuha niyo po? Pero hindi ko naman nila lahat.
Yes.
Depende yan sa inyo. Kasi yun ang karanasan ko. Okay? Pero once na hindi